Oh, yun. Nasa malayo. Nasa malayo. Yan o. Pau, pau, pau. Pau, pau. Nakatulog na agad. Yun, yun. Hala. Yun, yun. Tumakbo. Wow, wow. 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 Hala. Flashlight. Ano, lakasan mo yung flashlight mo, Black Ghost. Lubat pala to sa akin. Yan, kita niyo? Ha? Tumakbo. Sobrang bilis. Ha? Hala! Bro, bro, bro! Kinain yung ano, bro? Kinain yung ano?
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Tol, yan po, AG01 po. AG01 to my man. So, yan, tol. So, part 3 po tayo ngayon, tol, no? Ngayong gabi. So, magbibigay po kami ng alay ngayon. Try natin kung kakainin ba talaga ng tikbalang. So, ang gagawin natin ngayon, eh, hindi kami matutulog dito sa loob. Hindi kami mag-aabang dito. Doon kami sa may terrace. Okay. So, yan. So, baka sakaling lalabas siya. So, apat lang kami, tol. Yung may-ari umuwi na sa ano, bahay nila. So, kami lang ang ano, ang tawag dito, yung pinayagan na pupunta dito. At ngayong gabi, so wala namang problema, tol, kasi bibili na po natin to siguro bukas. Okay, so yan. Samahan ko pa rin po si Ronso Adventure.
Support Ronso Adventure po, mga idol.
Suportahan niyo po, tol, ha, Ronso Adventure. Pau Adventure at Black Ghost 23. Yan. Okay, so wag na po natin patagalin pa. Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento. So yan, tol. Okay. So nag-off na po ako ng ilaw. Dito na po kami sa labas, tol, ha. Di na po kami sa loob. So yan, nagsisit up na si Black Ghost at si Pau ng mahigaan nila. So ako dito na ako sa ano, At syempre tol, sa hindi po nakakalam, nagbumpire po kami dyan ha. Tapos nag-ano na kami ng pagkain. Yung alay natin kanin at maliban sa lechon manok, so walang asin. Yan, naglagay po kami doon. So di naman namin lalapitan kasi nga may nilagay akong ano, may nilagay pa akong isang pagkain na di ko pwedeng sabihin po para po yan sa mga elemento na tulad ng tikbalang na yan. Okay tol, so yan. So magpapatay po kami ng ilaw mamaya. Ha, magpapatay po kami ng ilaw mamaya. Okay, so yan, yung tatlo. So dito po kami sa labas ha. Hindi na po kami pumasok sa loob. So apat lang po kami ngayon dito. Yan, yung bonfire natin. So yan, mag-aabang tayo. So papatay natin ang ilaw natin ha. Peace light natin. Okay.
Yan mga idol, nakapatay na po yung ilaw natin.
Kita na tayo ngayon.
Kapatay na yung ilaw ninyo.
Patay na.
Set up lang ninyo yung camera kung saan ninyo ilalagay. Basta akin dito lang akin.
Ano natin?
So yan tol, nagapatay na po yung ilaw natin. So baka may magre-react dyan na bakit walang ilaw, madilim, pagtiisan niyo po tol, kasi po hunting po yung ginagawa natin. Kasi pag magpapailaw tayo, eh ano na,
Yung ano mga idol, no? May ano tayo, may bonfire tayo dito sa
Wala po kaming ilaw tol kasi
at least may makikita naman kayong
sinadya po namin yung ilaw para
ano, nagsisiga po tayo. So lalagay natin dyan mamaya. Okay.
Naglo.
At least may makikita kayo ha.
Ilaw mga idol.
Lagay natin yung camera natin dyan. Abangan nyo lang yan tol. Nakapatay lahat ng ilaw nyo? Ha?
Patay na.
Black Ghost?
Patay na.
Napatay na? Rosoy?
yes, nakapatay na.
Pau?
Patay na.
Ha? Patay na patay na Sir Linda kay Black Ghost.
Huy!
<laughs> Gagi. Ano to? Tol, sobrang ginaw talaga dito tol.
And shoutout nga pala kay Ma'am Nisola Navarro.
Ay, grabe.
Mag-ingat ka dyan sa Saudi, ma'am. Mahal ka po ng mga Ghost Hunter.
Hello?
Buton.
Dito lang lagay sa ibaba ng kamera ko. Para hindi makita.
Oh, oh.
Oh.
Pasensya na po kayo ha kung nag-upo tayo ngayon ng ilaw. Pasensya na po talaga kasi kailangan natin makita, tol. Alam nyo na, ha? Kaya pasensya na. Pagtiisan nyo lang po kung gusto nyo makakita talaga ng kwento na totoo. Yung walang script, tol, ha? Ano na. Ganito yung gagawin natin.
Okay, yung tiil mo, Alpha, huwag mo iyan dito ha.
Yan.
Kaya palagay yung kamera ko.
Ha? Saan?
Oh, ang pango naman yung tiil mo, Alpha ko pala. Ha? Oy, yung tiil mo, yung pa mo ba?
Black Ghost, sa kamera mo Black Ghost. Sit up mo Black Ghost.
Dito, oh, dito nga oh.
Ang gulo naman itong birthday boy na to.
Hoy. Okay,
Okay, tol. Sa lahat nga pala na gustong magbigay ng cake.
huwag kang maingay. Hoy! Huwag kang maingay dyan, wala tayong handa rin sa ako.
Bigyan po natin si Black Boss. Kawawa naman to.
Hoy! Mahiya tayo na. Mahiya tayo eh.
Ay!
Mahiya takol.
Muna tayo dito. Di ba yung taga-panaderya marunong gumawa ng cake? Black Ghost?
Shoutout nga pala kay Ma'am Erlinda.
Ewan ko kay Pao. Hala.
Grabe.
Erlinda Hani.
Hoy!
Ano na kayo? Magpatay tayo ng ilaw. Relax na kayo.
Papatayin niyo ng ano niyo, kamera niyo.
Black Ghost, anong masabi mo Black Ghost?
Ha? Oo, huwag ganyan. Huwag kang pagtapon. Ay, ano yung
Grabe lakas ng hangin. Wow. Okay, nais ko lang po talagang sabihin sa inyo ha. Ganito po yun. Wala po talaga akong night vision camera kami lahat. Wala po talaga. Okay, so pasensya na po kayo. Kasi po kung mag-set up tayo ng isang camera dito sa labas, tapos wala namang makita kasi magpatay tayo ng ilaw, so useless pa rin po, di ba? O kung lagyan natin ng ilaw, so paano naman lalapit, di ba? Kaya sana intindihin niyo po kami, tol. Sana maintindihan niyo kami. Kung meron lang sana akong night vision camera, why not? Bakit hindi natin lalagyan bawat sulok dyan? Kaya pasensya na po kayo, ha? Tiis-tiis muna tayo, tol. Mahirap pa yung panagat. <laughs> Kaya ito muna, tiis-tiis tayo. Okay.
Ito natin kamera yung idol.
Yan na, matulog na kayo.
ay, para sa tigil na
Yung flashlight niyo, i-ready niyo, ha. Flashlight.
tapos pala saan?
I-ready niyo na. Oh, yun, yun. Uy. Oh, yun. Nasa malayo. Nasa malayo. Ha, yun o. Pau, pau, pau. Nakatulog ka na agad?
Saan?
Yan, yan. Flashlight, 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 flashlight mo. Flashlight nga.
Please, please, please.
Yun na, yun na. Flashlight. Lintik, lintik. Nakalimutan ko yung flashlight. Meron na to. Flashlight, flashlight. Yun na, yun.
Kunin mo ang plastic mo.
Ha? Yun na. Yun. Flashlight me, yung malakas. Yun, yun. Hala. Yun, yun. Tumakbo. Wow, wow.
Grabe.
Wow. Hala.
Tumakbo. Grabe. Napakabilis.
Wow. Hala.
Napakabilis.
Flashlight. Ano, lakasan mo yung flashlight mo, Blackos. Nalubat pala itong sa akin.
Grabe.
Hala, grabe, sobrang bilis. Nakita mo, Rosoy?
Pagkita nga siya.
Nakita ko, tumakbo.
Sobrang bilis.
Grabe.
Grabe.
Teka lang, mag-change battery lang ako. Huwag niyo lubayan dyan, ha. Change battery lang muna ako, tol. Teka lang. Bantayan nyo, bantayan dyan, bantayan nyo. Kailangan ko na yung mahuli ngayon, tol. Para maagaw natin yung ano, yung gusto natin siya maging alalay. Kailangan. Okay. Ah, yun, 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 yun. Yun, yun, oh, yung tunog. Kailangan. Ha?
Diretso.
Ano? Ayun, nakita niyo? Ha? Tumakbo? Sobrang bilis. Ha?
Napakabilis na.
Yan.
Grabe to.
Yan, part 3 ito, tol, ha?
Ito yung passion niya.
Grabe, bilis.
Dito, balik kayo dito. Nung wala. Grabe, sobrang... Wow, grabe itong hangin ngayon. Kakaiba to, ah.
Iba ba?
Wow.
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 Hindi ko naman.
Wow. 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 Oh my God.
Balik kayo dito, tol. Grabe. Andito talaga siya. Balik kayo dito. Wow. Hala! Bro, bro! Bro! Kinain yung ano, bro! Hala! Kinain yung ano. Pagpatay kayo ng ilaw. Patay, patay yung ilaw. Patay yung ilaw. Yan o, yan. Yan o.
Hala. Siya,
Kumain.
huwag kang maingay, huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Kinain. Kinain yung manok. Lintik na tikbalang na to. Tayo, tuyo-tuyo lang tapos siya. Ano? Wow.
Kinain yung litson, bay. Kinain yung litson.
Yan, yan, yan. Wag mong ilawan, wag mong ilawan.
Huwag lang. Baka tumakbo naman yun.
Ayan. Gusto talaga niya ng alay. Alay yung para sa kanya.
Kumain talaga. Gutom. Gutom, gutom pala.
Parang nagutom ng ano, tikbalang idol.
Ha? Yan, tumunog pa oh. Yan. Ala, natuwa.
Tumakbo. Tumakbo, tumakbo. Tumakbo, tumakbo, tumakbo.
Oh, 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 uy, hala.
Uy. Wala.
Hala, nawala.
Wala. Wala. Ha?
Kagi.
Wala. Wala, wala.
Hala. Tara, punta natin.
Ilawan niyo kasi.
Ha?
Ilawan niyo. Ilawan niyo.
Hoy, hoy. Hala, wala na. Nawala na yung lechon manok.
Wala, wala na.
Ha?
Hurot na, hurot na. Uy, naubos na, naubos.
Ha?
Grabe yung tikbalang.
Wala. Ay, ubos yun. Oh.
Parang nagutom yung tikbalang.
Ubos. Wala ang lechon manok. Lintik.
Sinabi huwag niyo ilawan eh.
Grabe mga idol.
Ha?
Sinabi huwag niyo ilawan.
Grabe inubos na ng ano.
Di nabigla kasi ako eh.
Ng
Tiningnan ko lang sana yung ano. Si Ronsoy kasi inulit pa yung ano. Tingnan nyo sa ano, sa likod. Ha?
Wala. Wala.
Oh!
Ha? Uy!
Hoy! Ha?
Saan? Saan?
Andiyan sa saging yan!
Punta mo, punta mo siya.
Andiyan sa saging! Punta mo ba?
Ay, lintik naman.
Mahina, mahina, mahina ang spot ko.
Ha?
Ha?
Mahina, mahina.
Sabi gumalaw yung saging.
San? Dito, dito?
Diyan, diyan.
Ha? La. Ha? Uy! Wow! Magpakita ka nga, kaibigan. Hindi po kami kalaban mo. Kami po yung nagbigay ng alay sa'yo.
Kaibigan, mababait po kami.
Wow.
Wala na. Mabilis.
Ha?
Wala na.
Grabe.
So yung mga tol, no?
Sayang to. Pero at least nagpakita sa atin. Iwan ko lang kuha ba sa kamera.
Hindi ko nakita ko doon.
Ha?
Bigla sa ano? Umangat.
Ha? Ano?
Hindi siya umangat.
Yan.
Wow.
Kunin ko yung flashlight ko.
Kunin mo, kunin mo. Oh, tol. Unang-una, nakita ko dito. Talon siya, no? Sobrang bilis. Ha? Tapos nung pagpunta ko doon, yun na, kinain na yung ano.
Mga idol.
Grabe. Ha? Nakita mo, Black Ghost? Nakita niyo, Pao? Ha? Nakita daw ni Pao dyan. Oh! Wow! Hala! Kaibigan, usap tayo. Wow, wow. Oh! Hala.
Grabe.
Oh!
Ayun,
Ano yun? Ano yun? Ha?
dito, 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 dito.
Ha? Ha? Wala.
Grabe to, kaliba to.
Ha? Inubos na yung lechon, mantak yung nilagay kong isang ulam. Paamo naman yun, paamo yun. Yung nilagay ko pong sikreto tol na isang ulam tol, paamo po yun.
May apak, may apak.
Hala.
Ano yan, Black Ghost?
Ha?
Tumunog sa likod.
Ha?
Bigyan mo tumunog sa dito sa likod.
Ano?
Bigyan mo tumunog dyan.
Baka pinasok na tayo, lintik na.
Ha?
Kung sabihin nyo tol, may kasama kaming iba tol ha. Ipapakita ko po sa inyo dito. Ayan, kami lang po talaga dito. Yan, gamit ni Black Ghost.
Wala pong katao-tao dito na.
Yan o, baka sinasabi nyo may kasama kami ha. Ano, gamit ko.
Yan mga idol, wala pong katao-tao mga idol
Hello, sir.
Ha?
Bumalik tol, bumalik.
kami po.
Ha? Huwag na. Hayaan natin tol, baka sabihin ng mga ano natin, hinahabol natin. Hindi naman yung purpose natin.
Oo nga.
At least nakita natin yan tol, positive po ha. So, ang gagawin lang natin ngayon, maaga pa na mag-set up naman tayo ng camera ulit.
So yun mga idol.
Ha? Pero dito tayo sa loob matutulog.
Sige na tol.
Mga idol.
Ha?
Sige, sige, sige.
Ito po yung tikbalang idol.
So yan tol ha. Part 3 po tol. Abangan nyo po, subaybayan nyo po kami, panoorin nyo po lahat ng anggulo namin kay Ronso Adventure, Pau Adventure at kay Black Ghost 23. So lagi nyo pong tandaan, mahal na mahal po namin kayo. See you in the next video, see you in the next shoutout.
So yun mga idol, dito lang po tayo mga idol.
Yan, AG01 to my man.
Maraming salamat po sa panonood.
Yan, mga idol.